So ngayon ang binayaran ko is sixteen dollars.
sixteen.
sixteen dollars para sa two hours.
Mas
Ang Calgary ang pinakamahal ang parkingan sa buong Canada. Taga saan kayo sa Pinas?
Leyte. Hello to my nanay.
Shoutout mo na yung mga taga-Balagtas dyan.
Uh, shoutout dun sa mga mga mekaniko sa Balagtas, sa Burol First, sa Burol Second, Balagtas, Bulacan.
Can I buy something here? <laughs> Pwede pala ritong tikim-tikim. Eh paano pagka
Yan, bayad-bayad. This is a is.
sixteen dollars for two hours?
Two hours lang yun, ha.
two hours lang. Thank you, please check.
Yung kaninang napuntahan natin, magkano yun? thirty?
Oo.
Two hours?
Anong araw ngayon? C M C eight four zero.
Oo.
So ngayon ang binayaran ko is sixteen dollars.
sixteen.
sixteen dollars para sa two hours.
Mas mura na yan.
Kasi hindi kami makakita ng parkingan ni Tito Mango. Ikot kami ng ikot hanggang three thirty lang dito sa downtown, no?
Oo nga. Oo nga, tama.
Hanggang three thirty lang. So wala tayong ibang choice kundi magbayad tayo dito sa Indigo.
Kunin to. Oo. Hirap talaga, walang parking ko dito eh.
So two hours na parkingan nila is sixteen dollars.
This is a E.
Wala tayong ibang choice. Ganun talaga. At according to Canada alone, ang Calgary ang pinakamahal ang parkingan sa buong Canada.
Hmm. Ah, yun ang sabi?
Yes. <laughs> Hindi Van, hindi Toronto, hindi Vancouver. Calgary. <laughs>
Ay, gusto na mga ano sila eh. <laughs> Ayoko na sabihin.
Tapos yung parkingan na pinuntahan namin doon kanina, thirty dollars. thirty dollars? Di ako makapaniwala.
Pang ano na yun, dalawang pagkain na yun.
<laughs> Ay, yung ano, yung pinagtrabahuhan mo, napunta lang lahat sa parkingan mo.
Oo nga.
<laughs> Grabe. Ano ba, lalo ako nagkakabungi-bungi.
Kaloka din.
<laughs> Ay, speaking of Indigo, oh, check-checkin yan, mami, kung ano, kung nagbayad tayo.
Ay, hindi nga. Oo nga. Magche-check na siya kung magbayad. Oo nga.
Dahil kung di ka nagbayad, penalty ka pa, ano?
Ah, kala naman niya, bayad kami, hoy!
Oy, bayad kami, oy!
<laughs>
<laughs> O, tara, pasyal na tayo. Ito yung sinasabi ni mami na ginagawang museum dito sa downtown.
Oo, wala.
No, mami?
Ako, baka malaglag to. Ayun, nag-aakyat-akyatan na sila.
Ay, ang daming tao dito. Tapos andyan lang sa tabi yung Calgary Tower.
Ito na yung museum.
Sabi kasi ni mami, uh, papasyalan namin yung bagong Korean, ano mami, village.
Oo.
Korean village na parang Korean restaurant, mga Korean yung mga pagkain.
Sarap siya. Tama-tama, gutom na gutom na ako.
Ako rin, di pa rin ako makain eh. O tara, meron pang ten seconds.
Ayan na yung bagong ano museum.
Ganda oh. Welcome to downtown Calgary, where ang parking is sobrang mahal.
Natapos na siya.
<laughs> Dito kami nagpark kanina na sobrang mahal. thirty dollars yung three hours nila. ten dollars per hour. So ito na yung uh, Center Street o First Street. Basta ito yung ano, Chinese community.
Oo, dito siya.
Chinatown. Tapos yun mismo yung Calgary Tower. Tapos dito tayo pupunta sa loob ng building na to. Kasi nandito yung Korean village na pwedeng kainan na maraming pwede kang choices na kakainin.
Korean ano.
So tatry natin, first time natin pumunta rito. First time mo rin, Tito Mango?
First time ko.
First time niya rin.
Alam mo, nandun pala yung favorite mong gusto mong kainan ulit.
Ano yan?
Yung manok na mahaba.
Ah, oo, yung, yung chicken na ano, na flat.
Ano pangalan nun? Oo, parang lilipat na sila kasi. Oh, yung chicken na flat.
Ah, doon na nilagay, wala na doon.
Eh, feeling ko meron pa rin doon.
May branch na.
Oo, pero...
Yumaman na sila. <laughs> Ayan, elevator. Punta tayo ng second floor.
Ano ito? Ano, Chinese?
Main level, parking payment.
Ah, sa Chinese, para palang pang mahjong.
Going down.
Nagmamahjong ako, eh, ganyan. Ay, ano ba, pababa?
Ay, parang parkingan lang tong napuntahan natin.
Ah, la, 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 la.
Second floor ng parkingan.
Oo nga.
So, balik na tayo sa mezzanine.
Level two.
Wag, ba't to?
Going up.
Ak akyat tayo ulit kasi nandito na tayo sa baba.
Ah?
Wala naman tayo dito.
Oh, oh my God. So, pababa pala yan.
So, ito mali ito. Mali yan. So, itong elevator na to, pababa lang.
Hmm. Pa,
Mga parkingan lang pala to.
uh, tsaka pang mahjong, tingnan mo, oh. Uno, dos, tres. Ganyan yung ano, sign ng mahjong eh.
<laughs> Halatang nagsusugal si Mami.
<laughs> Di ba?
Nagmamadyong. <laughs> So, balik na ulit tayo dito.
Ako, pagtatawanan,
Hindi tayo dito. Mali.
Main level, parking payment.
pagtatawanan tayo nito.
<laughs> Mali, mali.
Pagtatawanan. Hindi pa yung nakakaya.
Akyat na tayo. So, saan yung akyatan?
Eto, nakita. Wala nang akyatan.
Meron, Mami. Ito, sa labas. Kasi nga, first time namin dito ni Mami, kaya nalilituania kami. Galing kami ng bansang Lithuania. <laughs> Actually, na-exercise na nga kami dahil kakahanap namin ng parkingan kanina.
Maganda rin pala yung nawawala. Yung maghanap ka ng park.
Oo, maganda rin yung nawawala ka para kahit papaano ma-exercise ka. So, dito tayo sa second floor. Connected na lahat. Connected doon, connected doon, connected dito. Ito yung maganda dito sa mga building na to.
Uy, wala yung bra.
Ito!
Oh, no.
Mami, ito! Kasi ayun oh, di ba?
Oo.
Dito, marami mga halaman dito. Kasi yung hangin dito medyo pang tropical, no? Mainit.
Buti ka man nakaala. Siguro break time na itong mga ano.
Oo. Or uwian na kasi ng oras na, three o'clock na.
Yeah.
Ayan, Seoul.
So ito na yon.
Oo, ito siya.
Welcome to Seoul Street. Hello po.
Hello, kabayan.
Bago lang po to, no?
Oo, January six nag-open.
January six, tagasan po kayo? Doon po tayo sa liwanag. Tagasan kayo sa Pinas?
Leyte.
Ah, Leyte, Ilongga.
Tambalos. No, <laughs> hindi.
Ay, hindi. Ay, hindi.
Waray.
Waray pala, waray, sorry.
Si ano, si Jen.
Tambal.
Si ano, si...
Jenny Potente.
Si ano, si Coradang.
Ah, taga doon siya.
Tambalos Los.
Si Coradang, taga, ano, taga Leyte. Doon mismo sa...
Ano pangalan ng ano mo? Nag-YouTube ka?
Opo, Chris Kusinero.
Chris Kusinero.
Chris Kusinero. Shoutout yun yung mga kamag-anak niyo sa Leyte.
Hello to my nanay, Nanay Vita. Um, oo, si Loida, Raul Jujo, hi, Calgary.
Yun, si Nanay Vita. Hello po. Kumusta po kayong lahat dyan?
Uh, Chris Kusinera, Kusinero.
Chris Kusinero po. Opo.
Chris Kusinero.
Opo, salamat. Tara, pasyalan na natin sa loob kung anong meron dito.
Na ibibidyo mo.
O, sige po, salamat.
Yan. Oo, kasi
Oo nga, tama. Ayan, nakita mo. So, sige, tita.
Opo.
What do you have here?
It's uh, this one. This is?
No, I'm just looking around for now.
Ah,
Yeah, yeah. What do you have here? Like, uh, bread, desserts?
These are
We have this cake.
Yeah. What's this one? It looks good.
desserts, yeah. Uy, ito yung paborito ko na kinakain na ano, na mongga. Kinainan namin to ni Tito Mango before. So tama si Tito Mango, meron nga silang branch dito sa taas. Tapos may mga... Oo nga, nakita ko na nga. Maganda rin yung ambience nila rito mga ka-Berks. Hello. Hello po, ka-Berks. Hello sir, magandang araw po. Binablog ko lang tong lugar nyo.
Kumusta?
Musta po?
Yes naman.
Tagasan kayo?
Taga Bulacan.
Saan sa Bulacan?
Sa Balagtas.
Taga Balagtas oh. Ako taga Hagonoy.
Peace.
Ayos.
Kumusta po kayo dyan lahat?
Shoutout mo na yung mga taga Balagtas dyan.
Shout, uh, shout out dun sa mga mga mekaniko sa Balagtas, sa Burol First, sa Burol Second, Balagtas Bulacan.
Ayun, ayos.
Shout out.
Ikot-ikot lang kami, sir.
Ah, eh.
Wala, sarado na halos lahat.
Sarado na kasi nung oras na, mami. Iilan lang yung bukas nila.
Nagkakain ba tayo dito, mami, o hindi?
Wala, sarado eh. Ito yung mga kainan natin, oo.
Sarado rin mga ano, no? Sarado na yung mga kainan nila eh. Kasi late na kami nagpunta rito. Ang ganda ng lugar dito, no?
Alas tres na talagang pasara na sila. Katakbo office hours eh, oo.
Pasara na lahat. Ito mga kaberks, yung mga connecting uh, bridge sa mga building dito sa Calgary. Ayan, no, meron din sa kabila. Di ba?
Yun.
Dito nagtatrabaho yung kapatid ni Tito Mango. Gulatin natin. Can I buy something here?
Hi! Kota ka. <laughs> Lagyan, mas mas.
<laughs> Kumusta?
Yes, mo eto, okay naman.
<laughs> Busy-busy ka dyan ah.
Nagsusulat ng, uh, nagsusulat ng ordering. <laughs> Basta kayo.
<laughs> Ayos. Namamasyal lang kami ni Tito Mango. Ini-explore namin itong mga connecting buildings dito ngayon.
Marami hanggang doon, punta ka pa doon.
Galing nga kami ng Korean Village, magsasara na sila kaya hindi na kami doon kumain.
Ah, hanggang mga tulang ata yung mga yun.
Kaya nga,
Dito kami mga three thirty.
ah, hanggang three thirty.
Oo.
So ikot pa kami.
Ano oras mo susunod si Michael para makaikot kami?
Magpa four.
Pagka four, oh, yun.
Di ba four yung dating ng bus niya? Yan, four. Tapos babalik.
Hmm.
Kanina may lion dance dito.
Ay sayang.
Nung lunch time. Na,
Di
Chinese, Chinese.
oo, nag-lion dance siya.
namin nakita. Nakita ko si si Joy nung isang araw sa Banff. <laughs> Nagkita kami sa Banff, mami. So andito na tayo ngayon sa Hudson Bay. At ito yung mall naman dito mismo sa downtown Calgary. Medyo mahal yung mga ano rito, mga damit, mga ano, mami.
Oo.
Kasi parang high-end ba yung mga gamit dito?
Ah, yan, syempre, mga Gucci.
Oo, mas mura.
Gucci!
Mas mura dito. Ay, mas mahal dito kaysa sa ano, sa Cross Iron Mills. Okay, so ngayon ka-Berks, nandito naman tayo sa The Core. Dito tayo sa food court. At ito try naman natin mga pagkain nila rito. Mamaya papasyalan natin yung mga ano nila dito. Marami silang mga halahalaman dito eh.
Yeah.
Mami, dito tayo kakain?
Oh.
Oh, so dito tayo kakain. Saan dito?
Iniisip ko nga, baka Chinese na naman ako eh.
Chinese restaurant? Ay, Chinese ano, food?
Pero parang gusto kong mag-chicken. Parang gusto kong mag-ano, K F C. Kung mag-K F C ako, walang rice.
Ay, sarap ng mga pagkain nila, oh.
Walang rice eh.
Come on here.
Wow.
Okay, how are you today?
Good, how are
How are you?
Good, Kuya.
you? <laughs> Mabuti.
<laughs> How are you?
Wow.
Modi, sama.
Good food, yeah. What's this one?
Chicken.
Chicken, okay. So,
Can I try the barbecue chicken?
wow, good.
For sure. Okay, where you are?
Pwede, pwede pala ritong tikim-tikim. Eh, paano pagka...
Oh my God, don't take the picture from me. I'm so scared.
<laughs> Don't be scared.
For sure.
You look beautiful.
Mm.
Okay.
Masarap, masarap yung barbecue nila. So, kailangan natin bumili ngayon kasi tinikman na natin.
Ako, sarap to. Is this the one?
Yeah.
Okay.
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 Combo.
Yeah. Okay, you take a look first, okay? See how you guys.
Okay.
Okay.
Hello.
I'm gonna get two piece combo, one meat, two vegetables.
And what kind of veggie? Broccoli.
Combo two.
Okay, and what kind of meat?
Um,
Um,
So, titikman natin yung mga pagkain nila rito. Ah, uh, wala na eh. Pinatikim na sa atin. Nakakahiya naman kung di tayo dito bibili, di ba?
that.
Can I have combo three, please?
Uh, this one.
Meron sila combo three for sixteen dollars.
That's so okay. Oh. <laughs>
Combo three. Thin uh, noodles, please.
That's okay.
Not too much. That's okay. I need a fish.
Okay. This one, okay?
Yes, one, yeah.
Uh, vegetable. Uh, broccoli.
Okay, and?
Thank you. That's it.
No pork?
The fresh one.
Too much.
Okay. And what kind of meat?
And fish.
And a fish from my Korea.
Fish and the grilled chicken.
And a grilled chicken, sure.
Please. Thank you.
You are welcome, Kuya. Salamat.
Salamat.
Yes, salamat. Grilled chicken.
Yes, please. No, no sauce.
No sauce.
I don't like sauce. Too sweet. Thank you.
Oh, I thought maybe you're vegetarian.
Uh, no, I'm not vegetarian, but okay, and?
Oh, okay.
So, kain tayo dito sa magandang location na napili ni Mami. <laughs> Magandang spot.
Malapit sa bangin.
Malapit sa bangin. Ayun. Oh. <laughs> Oh, di ba? Wala kasing snow ngayon. Minsan, may snow yan. Punong-puno ng snow yan. Do, Mami?
Kaya maganda.
Mm. Kain na tayo. Ah, uh, ito yung pinaka-lunch namin. So, anong oras na? four o'clock na yata. Ngayon pala kami kakain ng lunch.
So nabusog tayo sa ating dinner. Dinner na natin yon. Breakfast, lunch, and dinner na natin. At naubos ko lahat. Ngayon naman, sasakay kami ng tren. Dito sa downtown, libre ang tren, walang bayad. Basta dito ka lang sa downtown.
This train settled town.
Kasi yung bahay ni Tito Mango, malapit lang din sa daanan mismo ng tren eh. City Hall ng Calgary. Dito lang mismo sa harapan ng, o sa tabi ng train station. Check ko lang yung parkingan ko. Mamaya nasobrahan na kami sa parking. Ay, magbayad na naman ako ng mahal. So my parking is parking hanggang four forty-five. So meron pa akong forty-five minutes. Andito tayo ngayon sa harapan ng Bow Valley College. Kasi dito bababa yung pamangkin ni Tito Mango na nag-aaral, si Michael. At galing siya sa school, naka-school bus. Pero dito natin siya abangan. Pwede daw tayong pumasok dito sa loob.
Bawal video yan.
So nag nag-stay kami sa loob kasi malamig nga dito sa labas. So ayan na yung bus. Oh.
Sinabi ni Coach Call na nag-ano siya yung ginaganon na yung ano. No, I did not.
Hello, Michael.
You did not. I can get new ones. You get new. Uy! <laughs> Hindi niya nakita.
<laughs> Hindi niya nakita ang tita niya.
Hindi niya nakita.
Oh, you forget to bless Tito Chris.
Oh, bless, bless, oh.
Ah, ingat, ingat.
Bye-bye. <laughs> Bye.
<laughs> Ingat.
Bye.
So kaworks, umuwi na sila. Ah, tayo uwi na rin muna tayo. Medyo napagod din tayo sa kalalakad namin ni Mami. Inikot namin yung mga building dito sa downtown. Andito pa rin ako sa downtown hanggang ngayon eh.
Kaya lang kailangan ko na talagang kunin yung sasakyan ko. At mamaya may umiikot dito eh. Makuha na tayo ng picture. Two hours lang kasi yung kinuha kong ticket. So, traffic. Sobrang traffic. Hindi umaandar yung mga sasakyan. <laughs> Kanina pa kami rito.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamang.